Konnichiwa mga kabroom-broom. Ayan, nandito ngayon tayo sa Japan mga kabroom-broom. Touchdown at napuntahan rin natin ang Japan. No? So mag-i-stay muna tayo dito ng mga tatlong araw mga kabroom-broom sa Japan at mamimiss ko ang Pilipinas for sure yan. <laughs> Sobrang ganda pala dito talaga sa Japan mga kabroom-broom at talaga napakaganda ng klima. Talagang maiinganyo ko dito, samahan nyo akong lakbayin ng Japan. Itutur ko kayo. Joke lang, dito lang tayo sa Gala Food Park. Ayan, dito yan matatagpuan sa may Pasay mga kabroom-broom, malapit sa M O A. Kung gusto nyo talagang ma-experience ang Japan, ang good vibes, ang mga pagkain, at ayan, meron siyang yukata, ayan, natawag nila. At ito na nga yung napili ko mga kabroom-broom para talagang feel na feel ko ang pag-ikot sa Japan. Siyempre, yan. So para ma-avail mo yung yukata mga kabroom-broom, mag-iiwan ka dyan ng one valid I D per person yun. Tapos ayan, tutulungan naman kayo ni ate pagkatapos nyo mapili yung gusto nyo. Ayan. Maraming pagpipilian, kita naman mga kabroom-broom. Kaya sama nyo pamilya nyo dito. Talagang mag-i-enjoy kayo mga kabroom-broom. Tapos ito na nga, una pa lang, akyat na tayo sa first floor. O, di ba? Feel na feel ko. <laughs> Sa hagdanan pa lang mga kabroom-broom, feel mo na talaga na para kang nasa Japan na kaagad mga kabroom-broom. Ay, sa escalator pala. <laughs> Natataranta eh. No, ayan no, tingnan niyo mga kabroom-broom. Napakaganda. Pero bibiruin niyo, makikita niyo lang yan sa may Pasay. Di ba? So ayan, pasok tayo. At syempre bumungad nga sa akin, ito si Capybara. Ayan, syempre gustong gusto yan ng mga bata, si Capybara. Dahil sikat na sikat yan. Saka ito pa, yung sa Spirit Away. Yan, si No Face, Kaonashi. Ayan, si Totoro. Andyan sila. Talagang mag-i-enjoy yung mga kids nyo. Yan, may pusang ligaw. Joke lang, si Neko. Ayan, ang pusa. At ayun na nga, syempre, pag-ikot-ikot ni Kabroom-Broom, ayan, napakaganda, napakalawak. May dining area na pang-public. At meron din syempre mga pang-private, mga kabroom-broom, pang-pamilya. At yan, nag-ikot-ikot nga ako, naghanap ako ng makakain. Syempre, para mapil ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pampamilya mga kabroom-broom. Libre lang yan kung gusto nyo kumain dyan. Ayan. Diba? Pang family siya. At ito, nag-noodles lang ako dito mga kabroom-broom pagkatapos kong umorder. Sinong magsasabing wala ako sa Japan mga kabroom-broom kung ganyan talaga ang makikita mo, diba? Talagang nasa Japan ka talaga pag nakita mo yung ambience na ganyan, di ba? Tapos ayan, may mga lalakad sa likod, lahat sila nakaki-kimono, ayan, di ba? Napakaganda. So ayan, ikot-ikot ko ulit kayo mga kabroom-broom para makita nyo, di ba? Ang daming Instagrammable na pwedeng pagpicturan, pagkain, at ayan, yung train na umiikot ang mata, di ba? Uy, sino ka dyan? Ba't ganyan? <laughs> Feel na feel, ha? Hmm. Oh, ito na, Kabroom-Broom, open. Welcome. Di ba? Napakasaya. Napakasaya ni Kabroom-Broom nyo.
Close na natin. Yo, ayan. Close na. Bye-bye. So ano bang hinihintay nyo mga kabroom-broom? Dito lang yan sa may Pasay, sa may Gala Food Park. Okay, so pin your next destination mga kabroom-broom. Sayonara mga kabroom-broom, at dyan nagtatapos ang aking vlog. Thank you for support. Thank you for watching hanggang dulo. I love you all. Ayan. See you my next vlog mga kabroom-broom.